Hello mga kamista. Welcome po sa aking panibagong vlog. Ito po yung mga pangyayari ngayon na naganap sa harap ng shop namin. Yan po. Medyo makulimlim mga kamista. Makulimlim. Ito po yun. Walang traffic. Magaan ang daloy ng mga sasakyan mga kamista. Walang traffic. Mahangin. Makulimlim. Parang maulan yata. Parang may ano. Ulan yata dito eh. Makulimlim siya mga kamista. Ayan. Ayan mga kamista. Medyo maano yung langit. Madilim-dilim ng konti. Taglamig eh ngayon dito kamista sa lugar namin. Yun po mga kamista. Shout out sa inyo lahat. Mga subscriber, followers dyan. So, viewers, saan man kayong sulok ng mundo. Mga kapwa ko OFW. Ingat kayo lagi. God bless sa atin lahat. Mga kamista, yun. Ganda ang daloy ng trapiko dito ngayon sa atin. Okay lang mga kamista. Yan tapat na yung shop namin, no? Walang customer. Abbas! Kibalik Abbas! Mashallah, Abbas. Aywa. Mabigay. Aywa.
ما في زي يماني كثير كثير.
Aywa. Good, good.
ان شاء الله كويس ومعلم 100 100.
Mashallah, Abbas.
ميزان ايميل كويس 100 100.
Yes, sukran, sukran. Sukran, sukran. Ada Muhammad. Kif halik Muhammad? Mashallah Muhammad, ha? Muhammad Quiz. Mia Mia ada Muhammad ada. Wala pang asawa yan. Yan o. Google review. Yung dikit-dikit nila tapos ano nila. Mga ano. Yan mo mga kamista. Ano lang mga traffic dito. Sa tapat namin, sa kabilang way. Sa Didin, Toyland, Van Corner, Alborg, Colancino, Taco, 9 round, 30 minutes kickboxing, fitness. Pang babae po yun mga kamista. Tapos sa ano naman, mayroong rentakar. Al-Makam, rentakar. Al-Rehab, rentakar.
Splendor Rent a Car, Agiko. Yan, marami siya. Hanggang doon sa ano, dulo mga kamista. Marami dyan. Building yan po yung building na yan na ano, nasunog yung nakaraang buwan. Yan o. Yan, building na yan. Medyo puti yung pintura kasi ano, ito yung pininturahan nila. Ano pala yun nung nakaraang taon kasi ano na pala ngayon, January. Nakaraang taon yan. Nasunog dyan. O napula naman ng apoy. Dito banda yung Sarawat Mall. Yan, nasunog oh. Di talaga napula yung Sarawat Mall. Nasunog dyan. Diyan sa ano yan yung building na yun, yung may taas, yung may ano. Dito malapit dyan ang Sarawat. Kaya mga kamista, hanggang dito na lang ang ating vlog mga kamista. Salamat mga viewer, subscriber. Friend, kumusta po kayo? Ingat po kayo lagi. God bless sa atin lahat. Yun. Medyo maganda-ganda ang daloy ng mga sakyan dito sa tapat ng shop namin mga kamista. Yan oh. Hanggang dito na lang aking vlog mga kamista. Salamat. Bye bye.